Bagamat hindi pa nagiging ganap na bagyo, malalakas na pag-ulan na ang naging epekto ng low pressure area sa probinsya ng Cagayan. Ang mga silid-aralan sa Afusing National High School sa bayan ng Alcala pinasok ng baha matapos ang malakas na buhos ng ulan kahapon, July 2. Pinasok naman ng tubig ulan ngayong araw, July 3, ang mga silid-aralang ito sa Kaniwalan Elementary School sa isla ng Calayan, Cagayan. Maghapon ding naramdaman ang maulang panahon sa isla. Pinasok din ng tubig ulan ang mga silid-aralan ng Padaya Elementary School sa bayan ng Buguey. Nagtulungan naman ang mga estudyante ng isang paaralan sa bayan ng Baggao sa pagtatanggal ng naipong tubig sa loob ng kanilang classroom. Pinasayaw naman ng malakas na hangin ang mga puno sa bayan ng Solana na sinabayan pa ng malakas na ulan. Naramdaman din ang mga pag-ulan sa bayan ng Lasam. Ayon sa Cagayan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, wala pa naman silang namomonitor na pinsala ng low pressure area at habagat sa probinsya, pero bilang paghahanda, isinailalim na ang Cagayan sa blue alert status.
Super rainy. It's 4:30.
Yung mga rescue groups natin, they are now on standby. In any case, after nitong PDRA natin sa province, if we elevate the alert level into red, deployed na sila. And then preparations ng mga assets po natin, land and floating po.
Binabantayan din ang level ng tubig sa Cagayan River.
Unless nagbagsak din ng malakas na pag-uulan, the rest of the region, like Quirino, Vizcaya, Isabela, malakas yung ulan doon. Definitely yung mga tubig doon, diretso din dito sa amin. That would be the only cause na mag-swell yung Cagayan River po natin.
Ngayong araw sinuspende ang pasok ng mga estudyante sa bayan ng Aparri, Camalaniugan, Santa Teresita, Gonzaga at Santo Niño.
Good morning, mga grade 1. Kinder.
Inaasahang magpapatuloy pa ang maulang panahon habang papalayo ang low pressure area sa bansa.
Entrance school.
Charles Nicolimon, RNG News.
Hamlet